Wow! Uy, bapa. <laughs> Bato-bato guys. Oh, tanaw na dito yung walking glass dun sa Monte Maria. What up? Nakasilong tayo ngayon dito sa saradong tindahan. Biglang naisip ko mag-rides ngayon. Gusto ko pumunta sa Lobo, makakita ng dagat. <laughs> Stroll lang tayo doon. Pagka may pagkakataon, diretso tayo ng San Juan. Ayun, samahan niyo ako mga tol. Ikutin natin yung Lobo at San Juan. At sana hindi umulan doon kasi hindi pa ata sementado doon lahat. Huling daan ko doon, rough road, ginagawa pa yung kalsada. So ayun, sana hindi maulan doon. Ang tagal tumigil ng ulan. Ayaw akong paalisin guys. Ice cream! Ice cream yummy! Ice cream good! Sobrang lakas ng ulan dito. Bahang baha. Basang basa, hindi baha. <laughs> Iba nga pala, baha is basa. Basa ang kalsada. <laughs> Madulas. Wrong timing yung gala natin. Basa na ako. Pero okay lang. Signal lang ganyan yung boss oh. Isa lang ibig sabihin niyan, bawal kang umovertake sa kanya kasi delicates. Marami kasing sasakyan sa lubong. Tsaka bawal umovertake doon, solid lane yun. Dito tayo sa rights. Di ba? Ang galing ng driver doon. Sobrang lilom ngayon. Woohoo! Ngayon lang ulit tayo, naka-rides. Tanggalin natin yung sticker ko dito. Oops. Sobrang dikit na niya. Solid talaga yung pagkakagawa ng design. Oh. Tanggalin na natin to. Tingnan na, dumikit. <laughs> Dumikit. Naiwan yung dikit sa ilalim. Ah. Ang pangit. Dumikit. Tinanggal ko na yung sticker dito para makita nyo yung mga takbuhan natin. Nagra-rides tayo. Go na guys. Para makita na nyo yung mga takbuhan natin. Puti ka na yung motor ko. <laughs> Wrong timing yung rides natin ah. Maulan ah. Gas muna tayo tapos ihi na ako. Ihi na ako kanina pa. Gas.
200 po regular. Aba, regular. Kaya may CR kayo? Pwede nga umihi. Andito pa. Thanks. Uy, putang ina, na tubig oh. Ilog. Ang ganda ng ilog na yun ah. Balikan natin yun. Tingnan natin. May nakita akong ilog doon. Ang ganda. Ito ilog oh. Ang lalim oh. <laughs> Ang lalim ng ilog na to. Tang ina. Ang linis oh. May naliligo. Ang linis ng ilog na to mga par. Ayos. Ang sarap maligo dito ah. Dito ito sa Barangay Tabangao, Ambulong. Wow. Ayos dito. Paano kaya bumaba dito? <laughs> Ah, doon siguro sa kabilang babaan. Doon siguro. Ayos nga. So ayun mga tol, meron ditong spot na ilog sa Barangay Tabangao, Ambulong. Tabi lang siya na kalsada, ilalim ng tulay. At ang linis ng tubig niya. <laughs> Nice. Sana next time maliguan ko yun. Alas 3 pa lang, pero parang pagabi na dito. <laughs> Umulan kasi dito, ang dilim ng langit. Parang alas 5 na to, pero alas 3 pa lang ha. Ramdam ko maputik dun sa dadaanan natin. Pag maputik talaga yun, hindi na tayo didiretso doon kasi madulas doon sigurado. Agoy. Yun. Ang dagat na dito. Oh, nice. Parang ang sarap maligo sa dagat ah. Alright. Ang sarap maligo. Wala lang akong dalang pamalit. Ang ganda oh. Nice view. Beautiful. Grabe, apoy na oh. Apoy ang nilalabas. <laughs> Astig. Pababa tayo dito.
Uy. Ang sarap mamingwit dito. Lalo na dun oh. Sa may tulay. Gumagawa ng mga seawall dito. Uy. Sarap maligo dito. Ang sarap maligo dun oh. Oh, tanaw na dito yung walking glass dun sa Monte Maria oh. Iyon oh, tanaw na dito. Walking glass ba yun? World class Batangas. Uy, dagat na naman. Ang sarap talaga dito. Monte Maria. Hindi muna tayo papasok dyan kasi solo lang ako eh. Papasok tayo dyan pag may kasama na ako. Kasi nakaka-boring pag solo ka lang doon. <laughs> Akit ka dun. Ah! Kailangan may kasama tayo dyan. Yun oh, ang ganda ng daan dito oh. Huh. Alright. Touchdown! Pagkilatan. Pagkilatan na tayo. Yun ah. Tangina, pababa pala to. <laughs> Nagse-cellphone tayo pababa. Ganda sana kung may nagbibideo sa likod natin. Ang ganda ng kuha. Andito na tayo sa may Kaybutas. Ano nga tong pangalan nito? Kaybutas Rock Formation. Sarado guys. Bakit sarado? Gawa siguro ng bagyo. Gumuho siguro. Sayang naman. Sarado siya. Kaya pala walang mga sasakyan dito. <laughs> Sarado pala. Okay, lighthouse. Nandito na tayo sa lighthouse. Retreat house. Room available. Uy. May kainan pa dito. <laughs> Kaso nagmamadali tayo guys. Hindi na tayo titigil sa mga magagandang spot. Dadaanan lang natin. Tapos hinto ng konti. Hindi na tayo magtatagal. Tatawid pa tayo ng San Juan. Hindi ko pa alam kung maputik doon kasi huling daan natin doon may ginagawang kalsada. Sana mahaba-haba na yung ginawang kalsada doon. Papakita ko sa inyo kung ano nang itsura ng kalsada na yon. Punta ng San Juan. <laughs> Mag alas 4 na. Punta pa tayo ng Lubo. Ah! Abutin tayo ng gabi. Pag inabot tayo ng madilim doon, baka hindi na tayo tumuloy.
Kasi mahaba-habang gubat yun eh. Pero pagka inabot tayo doon ng maliwanag-liwanag pa, tutuloy natin yung ating mission ngayong araw. Dagat uli. Pinapalawak yung pangpang dito. Tinambak ano. Oh, nice. Ang lalim doon oh. Ay, ginagawang solid yung ano. Yan ang seawall, solid. Hindi yung seawall na bato semento lang. <laughs> Talaga may bakal talaga, tas malalim talaga. Doon sa banda doon mainit na. Sana hindi maputik doon kasi doon tayo pupunta. Yung parting yun San Juan, doon tayo sa kabila. Alas 4 na. Daan pa tayo ng Lobo. Ah, malayo pa to. Sarap dito. Upland sila. Uy, saan kaya yun? Nasa bayan na tayo ng Lobo. Yun o, ang haba ng tulay na to. Ito ang tinatawag daw na Bridge of Love. <laughs> Bridge of Love. Look, grabeng lawak nito. Napupuno kaya ito ng baha pag nabagyo. Ang lawak nito guys. Danang daan na to dito sa Lobo na to. Tuwid na tuwid. Let's go. <laughs> Ang sarap ng daan na yun. Ah, tawid pa tayo ng San Juan. Hindi natin kakayanin at gabi na. Babalik na tayo. Pero malapit na tayo eh. Malapit na tayo sa Malabrigo. Nandito na tayo sa Malabrigo. Bale, malapit na din magdilim. Hindi na tayo titigil dito. Pag medyo maganda-ganda yung daan, didiretso tayo. Itabutin tayo ng gabi. Wala naman tayo ibang pupuntahan. Sobrang tarik nito. Alright. Ang ganda ng view, sunset siya. Diretso pa tayo hanggang doon. Uy, rough road pa rin talaga pala dito. Rough road oh. Mag-alas 5 pa lang. Hindi pa madilim. Siguro kaya pa nating tawirin yung San Juan na yun. Sana hindi agad malobot yung ating camera. So puputol-putulin ko na lang yung mga clips dito. Kaya na wala magbibideo. Basta itong dinadaanan natin ngayon na to ay rough road sa unahan ng Malabrigo. Pero parte pa rin to na ang Lobo. Dadaanan natin yung sikat na lampasigan dito. Bato-bato. Bato-bato guys. Ah, puta. Ah. <laughs> Nadulas ako. Grabe, sobrang rough road dito. Kabuti na tayo ng gabi. Ah. Bato-bato guys. Sobra ng rough road yan, insan.
Sobrang rough road dito. Ang haba nun. Ito, medyo maganda na yung daan dito. Woo! Grabe. Oras, mag-aalas 5 na. Ay, grabe ba. So yun mga tol, siguro hindi na tayo didiretso doon kasi sobrang layo pa nun. Hanggang dito na lang muna tayo. Tsaka anong oras na, mag-aalas 5 na. Gagabihin na tayo. Bili na lang tayo ng pangmerienda natin tapos balik na tayo. Grabe, walang tindahan dito. Walang tindahan guys. So ayun, dito yung daan na yun. Tutuloy pa ba natin to? Gubat na kasi yan mga tol. At masyado na din gabi. Kaya kung ituloy na natin. Yan. Ang oras na ba? Tingnan natin kung makakalusot pa tayo dun ha. Balibago. Aquatico. Lagsuulay. Pero malapit na tayo eh. Diretsuhin na natin. Diretsuhin na natin guys. Konti na lang. Rough road ang haba. Pero kabisado ko na tandaan dito. Kaya okay lang sa akin. Kahit abutin tayo ng gabi dito. Nasa kalahating rough road na siguro tayo. Kalahati na lang. Yan na, may konting kalsada na dito. Ay, malapit na tayo. Kasi itong baba nito, mga resort na yan. Yes, malapit na tayo guys. Woo! Ah! Success! Tatanong tayo dito. Ay. Excuse po. Pwede po magtanong? Kuya, makakalusot to dyan hanggang San Juan?
Oo, dito ka na lang dumaan sa loob.
Opo.
Yung
Salamat po. So ayun, nakakalusot tayo. Ay. Kiraan po. Ay, ano ba to? Ayun yun eh. Mali pala guys.
Dito nga ba? Liligaw na ako guys. Ay dito nga, tanda ko na, tanda na to. Ito nga yun. <laughs> Tanda ko na. Okay. So ayun mga tol, nandito na tayo sa beach na to. Anong ang pangalan ng beach na to? Sikat ito eh. Ito yung may bato na yun, oh. Anong pangalan nito? Ayun, na Playa Claveria. Oh, hindi ko akalain na makakarating tayo dito. Balik tayong konti. Pakita ko lang sa inyo. Hindi na tayo bababa. So, pinakita ko lang sa inyo yung bato na yun. Maganda mag-overnight dito talaga. Ang ganda dito. Hinga muna ako. Diretso na tayong San Juan. Napakaganda talaga ng lugar na to. Yakagin ko pala dito yung mga tropa ko mag-rides. Tapos overnight dito. Pwede siguro yun. Dala ng tent na lang. Rides tapos ligo overnight guys. Siguro masarap yun. Sana hindi bawal no? Kasi kung bawal, sayang naman. Marami na din kasing resort sa banda dito. Kung gusto nyo mag-overnight doon, siguro okay lang. Gusto nyo mas ligtas. Ligtas din naman siguro doon. Secured talaga kayo. Meron ditong mga beach resort. Madadaanan natin yun. Barangay Malagundi pala to mga tol. Ariata ay lubo pa rin. Ganda nung dalampasigan doon oh. Bato, kadugsong pala yun doon. Yan oh mga tol. Yung mga cottage, kubo. Ang sarap dyan. Ganda dito oh. Puno-puno ng niyog. Tapos batuhan. Sarap maglatag ng tent dyan. Magdala ka lang talaga ng pangsahig. Kasi puro bato. Pero kahit maulan dyan, hindi maputik kasi batuhan. Yan oh, grabe, ganda. Ang ganda dito. Car camping and tent pitching. Nadaanan ko na kasi to eh. Unang rides natin. Ang ganda dito. Ayoko lang bumaba dyan, baka matrespassing tayo. Camp with us. Aliwalas. Open kobo. Open kobo. <laughs> Open kobo ah. Lalaki ako. Open kubo.
Ayun. Ang sarap dito mga tropa. Dito tayo mag-ride. So ayun, nandito na tayo sa taas. Lowbat na din yung camera natin. Kita pala dito yung beach doon. May ginagawang daan doon eh. Kaso hindi pa tapos. Going pa lang. So hanggang dito na lang mga tol. And ride safe always mga paps. Ang ganda dito. Narangan dito ng net oh. Lambat. Ang daan na to ay diretso na ng San Juan. Konti na dito ang rough road. So bakbakin na natin. Pagdating sa bahay ng San Juan, kakain muna tayo. Sa karinderya lang kasi panggasolina at pangkain lang ating pera ngayon. Wala tayong pera, wala pang sahod. Let's go. Yes, kalsada na doon. Alright. Tayo nagiliw. Uy, bapa. <laughs> Ang putik na ng motor ko. Grabe, yung dinaanan natin na yun. Yes, sir. Alright, success. Thank you, Lord. Ginabayan mo ako sa aking rides ngayon. Hindi kasi ako nakauwi ng Quezon, guys. Kaya rides na lang tayo ngayon. Hanggang alas 6 na. Woohoo! Let's go. Landslide, oh. Landslide. Buti na lang hindi dumiretso dito sa daan. Hindi nagiba ng ganyan ka. Buti hindi gaanong nagiba ang landslide. Konti lang. Ay. Ayan. Landslide.